Gutom na gutom ako. Sinong umiiyak ng malakas? Isa akong lola, kaya kong pakainin ang kahit sino. Tiyak na apo ko ito.
Ang obra maestra sa pagluluto ay malapit nang matapos.
Oh, hindi. Ha? Sino ang umiiyak? Tumatakbo na ako.
Aba, aba, kakain na kami ngayon. Ano? Sino ang pumipigil sa akin na kainin ang pagkain ko? Okay. Darating na si Kuya Brian. Ano ang problema?
Gutom ako.
Aha.
Sige. Ano ang gusto ng maliit nating si Kate? Wow, gusto mo ng pink na donut? Madaling gawin ito. Gagawin ito ng ating mga kasama sa ilang segundo. Pangako. Brian, kailangan mong lutuin ang donut. Hindi kainin ang Nutella. Sige, mag-umpisa na bago muling umiyak si Baby Kate.
Kaya, ano ang kailangan gawin ni Kate doon? Oh, isang donut. Kaya mas madali pa kaysa dati. Gagawa ako ng aking paboritong Oreo donuts para sa kanya. Kailangan ko lang durugin ang cookies hanggang maging pulbos at si Jack Hammer ang tutulong sa akin dito. Ngayon ay dudurugin natin lahat ito hanggang maging mumo. Ang hirap kontrolin nitong bagay na ito. Sa tingin ko halos tapos na. Kaunti pa. Ugh. Okay. Sino yan? Uncle Dozer, sa'yo ba to?
Oy.
Oh, mga magaganda, hello! Ngayon ibuhos ang lahat sa isang mangkok at ibuhos ang Nutella dito. At ngayon kailangan ko ng isa pang cool na gamit, daliri. Haluhin lahat. Ang sarap naman. Oh, Lola, gusto mo bang tikman?
Oy.
Okay, hindi ko pa ito nadilaan. Kaya, kailangan mong ibuhos ang lahat sa oven ng donut. Sa tingin ko magiging napakasarap nito. Kaya, medyo nadumihan lang ako. Wala yon.
Sige, punasan mo lahat yan. Sa ngayon, gagawin ko na ang mga donut ko. Nakainit na ang aking kalan, kaya ikakalat na natin ang masa. O Chef, ano ang meron ka?
At mayroon akong maganda at masarap na mga donut. Tingnan mo lang ito, gaano kasarap at malambot ang mga ito. Pero hindi lang iyon, kailangan kong dekorasyonan ang mga ito ng marshmallow at ginto sa ibabaw. Magiging napakasarap nito. Tingnan kung paano ito mukhang mas nakakagutom. Pero hindi lang iyon. Kailangan kong takpan ang sandwich ko ng mga donut na may tsokolate at budburan pa ito ng ginto. Gusto mo ba ito? Ano ang meron ka?
Oh, meron na rin akong handang mga donuts. Ngayon ipapakita ko ang mga gwapo kong donuts. Wala ka nang kailangang idagdag. Magdagdag ka lang ng powdered sugar. Ayan na. Brian, nasusunog ang mga donuts mo.
Ano? Oh, tama. Masyadong pritong-prito ang mga donut ko at sobrang itim dahil sunog sila o dahil gawa sila sa Oreo. Sige na, magdagdag ng natunaw na marshmallow at simulan mo. Buhusan ng strawberry syrup at sa huling bahagi, Maltesers. Oh, paborito ko yan. Gustong-gusto to ng baby. Ayan na, Kate. Naghihintay na ang mga donut para sa'yo.
Ano? Alin ang pipiliin ko? Oh, tama. Gusto ko to. Sinusubukan. Ew!
Ano? Ano ito sa bibig ko? Ginto ito. Hindi ko gusto yan. Ano ba ang nandyan? Oh, nakakaaliw na donuts. Gustong-gusto ko talaga sila. Oh, ano pa ang nandyan? Wow! Mukhang napaka-appetizing ng mga donuts na ito. Pati na rin ang mga paborito kong matatamis. Talagang masarap! Kahanga-hanga! Tingnan natin. Ano ang lasa nito? Napakasarap at tsokolate. Ibibigay ko ang tagumpay sa kapatid ko.
Oo, nagawa ko ito. Nakagawa ako ng pinakamasarap na donuts.
At igawa mo ako ng mga waffles. Gusto ng apo kong babae ng masarap na waffles. Mas madali na ito ngayon kaysa dati. Magsimula tayo sa paggawa ng masa. Kailangan kong magdagdag ng harina at mga itlog. Ngayon, magdadagdag ako ng isang piraso ng mantikilya at ilalagay ito sa mangkok. Oh! May isang piraso na lumipad kung saan. Oh, salamat, Chef. At ngayon ng kaunting asukal at gatas. Oh, napakasariwa! Ang sarap! Ngayon, hahaluin natin ang lahat.
Lola, halika na. Kung san-san mo na nilalagay ang harina mo.
Oh, sige. Pasensya na.
Ngayon kailangan ko ng mga Skittles. Magkakaroon ako ng kahanga-hangang mga Skittles candy waffles na magiging sobrang masarap.
Maganda.
Anong gagawin ko? Wala akong alam sa pagluluto ng waffles. Oh, may cool akong ideya. May noodles ako sa bag ko. Hindi ko ito kailangan. Oh, nawala ko ito isang linggo na ang nakalipas. Oh, heto ang masarap kong noodles. Ngayon, susubukan ko itong gawing waffle. Oh, ilalagay mo lang ito sa waffle iron at tapos na. Tingnan mo, maglalagay ako ng ketchup at gagawin kong nguso. Astig, di ba?
At mayroon akong waffle na handa na. Hinuhugot ito at nagdadagdag ng isang hilera. Yes! Magdagdag ng kaunting maple syrup. Wow, mukhang masarap.
At kailangan ko ng strawberry syrup. Buhusan ng kaunti sa isang baso na hugis puso. At nandito ang aking waffle na gawa sa Skittles. Tingnan mo, ilalagay natin at tapos na. Kate, pwede kang mag-try.
Wow, ang daming masasarap na pagkain dito. At mukhang kahanga-hanga, kailangan natin itong tikman agad. Wow! Ang sarap! Oh, ano yan? Oh, paborito kong strawberry syrup. Astig. Anong masarap dito? Wow! Ang mga waffle na ito ay tiyak na gawa ng lola ko. Oh, hindi ito ang unang beses na kakainin ko ito. Napakasarap! Oh, nakain ko masyado ng maraming waffle. Pero may waffle pa ako ng kapatid ko. Dapat natin itong tikman. Wow. Hindi ito matamis. Noodles ito. Astig.
At kapag may ketchup, masarap ito. Oh, pero busog na busog ako. Medyo masama ang pakiramdam ko, pero panalo ang chef. Oo, siya.
Oh, alam ko na mananalo ako. Ang aking mga waffles ang pinakamasarap.
Ngayon gusto ko ng likidong Coke candy. Hinihintay kita, mga cool na putahe.
Napakadali lang nito. Ngayon, magluto tayo ng isang kahanga-hanga. Kailangan ko ng isang walang laman na bote ng Coca-Cola. Oh, hindi naman ito ganun kahirap. Oops! Pasensya na. Ngayon, kailangan mong ibuhos ang corn syrup sa bote. Ganyan lang. Kailangan namin ng marami nito. Magaling. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang candy. Ang galing, di ba, Lola? Tingnan mo. Oh, hindi. Naipit ang kamay ko. Aray! Phew. Ay, may nagkamali. Ayos lang. Medyo natamaan lang, pero nagawa kong haluin ang candy. At ngayon, kailangan lang nating i-freeze ito. Hindi tayo natatakot. Natatakot tayong mag-dissolve ang mga estado, kaya sobrang sarap ng candy. Lola, ano sa tingin mo? Nagustuhan mo ba?
Oh, ang mga candy mo ay nakasasama. Mas mabuti pang gumawa mula sa pulot kaysa sa cola. Mas magiging kapakipakinabang ito. Oh, chef, ano ang ginagawa mo dyan? Naisip ko na ang isang napakagandang ideya. Magugustuhan ng bata ang recipe na ito. Kailangan mo lang ibuhos ang Coca-Cola sa kawali, magdagdag ng higit pang marmelada na may Coca-Cola at ihalo ito.
At ang candy ko ay handa na. Oh, ang lamig nito. Ah, napakalamig.
At kailangan ko lang ng isang mangkok ng yelo. Kailangan ibuhos ang ilang likidong nitrogen dito. Tiyak na mapapalakas nito ang epekto ng yelo at mas mapapabilis ko ang pagyeyelo ng candy ko. Magaling. Ngayon, ibuhos ang laman ng kawali sa isang bote at maaari mo itong ilagay sa isang mangkok na may yelo. Tingnan mo lang kung ano ang nagagawa ng kimika. Perpekto. Ang bote ay nagyelo agad. Lola, huwag mong hawakan. Gusto mo bang gawing yelo ang kamay mo? Ngayon, pwede mo nang ihain.
Wow! Mas maganda pa lahat kaysa sa inaakala ko. Susubukan kong tikman ang candy na ito. Oh, nasa bote ng teddy bear. Astig. Tikman natin ito. Wow! Pulot ito! Tagakaraniwan lang siya. Ano nandito? Oh, ang lamig nito. Oh, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Oh, kailangan nating mag-isip ng paraan. Oh, mas mabuti na. Paano kung makukuha ang candy palabas? Halika na, lumabas ka. Oh, gumana. Masarap. Ano ang ginawa ng kapatid ko? Oh, mukhang astig. Ang astig talaga. Subukan natin. Gusto ko itong candy? Panalo si Kuya.
Hurrah! Alam ko na ako ang pinakamagaling. Oh!
Kaya, napagpasyahan ko na gusto ko ng scrambled eggs ngayon. Basta gawin talagang masarap. Chef, talagang kailangan mo itong gawin. Madali lang ito para kay Lola, pero may maiisip si Brian. Magsimula na tayo.
Ngayon? Ngayon, kailangan kong magbuhos ng konting mantika. Hoy, ibuhos mo na? Sige na. Ay, hindi. Pasensya na. Ay, Lola, masakit. Kaya, ngayon magbibiyak tayo ng ilang itlog. Pasensya na, Lola. Nadala lang ako sa pagluluto. Wow, hindi masama.
Kailangan natin magluto ng pagkain na pwedeng kainin. Kung hindi, pagkatapos ng ginisang itlog ni Brian, pwede tayong mapunta sa ospital.
And tingnan mo.
Heto, tignan mo kung paano ito gawin. Brian, paano mo nagawa yon? Nasunog ang lahat.
Ayusin natin ito ngayon. Magluluto ako ng scrambled eggs na gawa sa likidong marshmallow at isang peach.
Aha.
Mukha ba itong sayo? Mukhang oo.
Oh, ano ang gagawin ko? Oh, mahusay. Kailangan magdagdag ng mga sariwang gulay at mga damo. Ang iyong pinaghalong itlog ay mukhang masyadong primitive. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano magluto ng scrambled egg na pang-restaurant. Hindi ito magiging klasikong hugis, kundi sa hugis ng... Hey, nasaan ang uniforme ko? Brian, ito ang aking dragon. Magaling. Ibuhos ang itim na masa at iprito. Ngayon, gagawa tayo ng mga mata at apoy. Perpekto. Ang dragon na ito ay lumabas na napaka-cute at tiyak na mae-appreciate ito ni Kate. Inilagay ko rin sa plato ang lugar kung saan nanginginain ang aking dragon. Huwag magsalita. Alam kong nagawa ko ito ng perpekto. Alamin natin kung ano ang iniisip ni Kate.
Wow! Ang daming bagay. Gusto kong subukan ang dragon na ito dito. Wow! Ang astig at masarap. Ano ang meron ka dito? Wow! Mga kamatis? Gustong gusto ko yon. Masarap! Mm-hmm. At paano naman ang mga nilagang itlog? Well, medyo simple lang. Ayos. Anong meron dito? Wow! Isa ba itong peach? Anong nangyari sa bagay na ito? Yogurt. Ayos. Gustong gusto ko talaga ang matamis na nilupak na itlog. Ibinibigay ko ang panalo sa aking kapatid. Ang sarap. Gusto ko lang dilaan ang plato. Congratulations, bro.
Oh, nanalo na naman ako. Yan ang swerte ko.